Bombo Sports News.
Sa ating sports balita, mga Kabombo Caster Nation, isa pong Pinoy ang gumawa ng panibagong record doon po sa may One Championship matapos po niyang maitala ito hong pinakamabilis na technical knockout. May exclusive report dyan ng Star FM Baguio.
Naitala ng Cordilleran Mixed Martial Arts fighter na si Carlos The Limitless Alvarez ang isa sa mga fastest technical knockout sa One Championship. Matapos nitong talunin ang undefeated Japanese fighter na si Seiya Matsuda sa kanilang ginanap na laban sa Lumpini Stadium sa Bangkok, Thailand. Tinapos ni Alvarez ang kanilang featherweight MMA bout sa loob lamang ng 17 segundo sa pamamagitan ng kanyang specialty na anaconda choke. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 25-year-old MMA fighter mula Baguio City at kabilang sa Team Lakay na si Alvarez, hindi nito inasahan na ganun kabilis matatapos ang naturang laban. Sinunod lamang umano nito ang kanilang ginawang game plan.
Nagulat rin ako kasi alam ko talaga malakas din yung kalaban ko eh. Tsaka makuwan siya, mapilit siya sa laro, hindi siya nagsusurrender. Kaya nag-ready talaga ako, naghanda kami ng 3-round fight, pero yun, nakuha natin siya ng first round lang at sa 17 seconds lang. So yun, napakasaya natin kasi nag-work yung game plan natin dun sa kalaban natin.
Sinabi naman nito kung gaano kahalaga sa kanyang career ang katatapos na matagumpay na laban.
Ito, napakahalaga to kasi isang parang kwan to sa test to sa akin eh, sa career ko. Lalo na ngayon na umaakyat na ako sa One Friday Fights, and hopefully next fight ko is pag makuha na natin yung one contract na hinahabol natin.
Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Cordilleran Mixed Martial Arts fighter na si Carlos The Limitless Alvarez. Si Alvarez ay meron ng anim na panalo at isang talo sa kanyang mixed martial arts career. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!